Tingnan po ninyo ang picture ng Divine Mercy. Di ba? Yung isang kamay nakaturo sa kanyang puso. Yung isa niyang kamay nakaganyan na parang nagbe-bless. Anong ibig sabihin niya? Sinasabi niya, kinaawaan kita. Nararamdaman ko'y nararamdaman mo. Bakit mo ko pinabayaan? Naiintindihan ko yan. Basta huwag kang mawawala ng pag-asa. Sa mga kamay mo, ibinibigay ko ang espiritu ko. Ikaw na ang bahala. Sabi niya sa kabilang kamay niya, ibabalik ko ang sigla ng iyong buhay. Pagpapalain kita. Niligtas ka na ng Diyos eh. Hindi lang sa krus, kundi sa buhay mo. Ang dami mo ng problemang nalampasan. Patong-patong yung problema. Hindi ka naman talaga bumibitaw eh. Kapit na kapit ka sa Kanya. Kaya lang ang bigat-bigat na ng dinadala mo sa buhay. Kaya parang bumibitaw ka na rin. Pero sa totoo lang, ayaw mong bumitaw sa Kanya. At yun ay naiintindihan niya. Yun ay inuunawa niya. Kahit yung isa na lang na pagkakakapit, huwag mo ibibigay sa demonyo yon. Kapit lang. Kung nakabitaw ka man, hindi ka niya binibitawan. Nakabitaw ka, nakakapit siya. Ganon. So huwag kang mawawala ng pag-asa.